na sa process. So, karon manghangyo mi, please, please, pangutana taon mo. Samtang di pa mongole, E pangutana ang nakapalibog sa inyong una-huna. Okay? Okay? Hinay, Japan? Hello. orang pangutana. Mayong buntag, Brad. Mayong buntag. Valid ba ang anointing oil sa lain nga tinuhuan? Kay nag-attend ni Og Lamay na ay pastor nga may deliverance o nag-anoint siya sa tanan gamit ang ilang anointing oil. Ang tubag valid ba to siya? Ang tubag dili. Nganong dili man? Tungod kay ang makahimo na anang mga pagkuan ana pag, pag anoint is ang mga pare ra gyud no wala wala do tay mabasa sa uh, biblia nga ang atong mga igsuon sa laing tinuuhan gisugo pod sila sa Ginoo paghimo ana so ang tubag anang pangutanaha Uh, invalid siya. So, so may giingon dere sa Santiago 5.14, hantod sa 15. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pare sa simbahan. So sa Dwight Rhymes version, priest of the Lord ang gigamit, pare sa simbahan. Ipatawag ang mga pare sa simbahan, aron magampo alang kaniya sa ngalan sa ginuho, o magdihog kaniya glana. So kinsay duulon aron maghilog og lana pare sa simbahan, dili pastor sa laing relihiyon. So mao ito bag, dili valid. Okay, dugang pangutana, unsay akong angayan buhaton brad sa bata nga gibilin lang sa ako, pwede ba nako na siya pabunyagan? So gibilin o oh, igunsa man relatives ba ni bata Ay, or dili? Ah. Wala gyud ta nga relatives wala, bro, wala so, so pwede, pwede ba pabunyagan kung nahibaw ka nga ang bata wala pa bunyag yes pwede kayo tungod kay ang bunyag gikinhanglan na sa kalag sa tao. kana kay gi abandon meaning wa why pakialam ang wa magtaga na bunyagan ba na so ikaw by the virtue of uh, uh, prudence giya na sa Ginoo nimo nga nakita nimo nga need jud ni siya bunyagan dis pabunyagi gyud na kay uroy og mamatay ng bataa, kung sa'yo mahitabo na, ah, dili ka paninglan o kapel sa ginoo. Kay nga man gibuhat naman mo ang gikinhanglan para sa iyang kayuhan. So, pabunyagi. Mga tito ba? Okay, dugang pangutana. Pwede ba mahimong gateway sa satanas ang sala sa akong anak? So, mahimos yung doorway sa imong anak. Pero wala na nga, na Ma maapel ka nga no, dili dili automatic nga apel ka kay nganoman ang sala lagi uh, kanang uh, pers, ang silot ana is personal kinsa to nakasamoy silotan sa Ginoo pero naapoy matawag atoog indirect nga effect so mao na nga og pananglit ang imong anak nag-ipon nag mo puyo immoral ang binuhatan so ang iyang mga immoral nga buhat kay naamanto yawa nga sakay kung nagpuyo siya sa inyong balay posible nga siya mo ay makaingon nga makakos o infestation sa inyong pagpuyo. So, peringon ta nga, ang pangutana anak kong, ah, uh, oh, doorway no, mahimo bang doorway? Yes, mahimo siyang doorway, but dili, direct ni mo, pero direkta na nga doorway sa imong anak, ang iyang personal nga sa. Pero posible po kang mag-suffer kung gaipon mo ng bataa, ah, kung sod sa taas na panahon, nagkinabuhi siya nga immoral, nasa sa state of mortal sin, kanang iyang mortal sin, mahimo ng attraction sa yawa, nga mo na makakos o infestation sa inyong balay. Mga bag. Okay. Sa panahon ni Kristo, nagayos ayos siya o sakit o nagpasaylog sa la. Naanay ba yung mga albularyo sa iyong panahon? Naanay ba yung mga albularyo? Yes, naanay mga mga albularyo ato panahuna, pero gikundinar sila sa ginoo. Diha sa Deuteronomio 18, Jes hangtod sa 20, og ato ng masabton, na anadoy mga kining gitawag natog albularyo. Kanang termino ng albularyo ato o ramana, lahi ang term ana sa laing ah, lugar. Faith healer, asyaman, shaman, o sa pana. O sa may gingon sa diotornomio 18, Jes hangtod sa 11, ayaw kamu pag-awat sa mga patuotoo. Ayaw kamu pagsundog sa mga diwata, mga tagantagan, No mga mga tigsangpit sa mga espirito kay gikasilagan sa Ginoo ang mga nagbuhat ni mga butanga. O kadang mga patuo mga tagantagan, mga diwata, magsangpit og espirito, kanang mga butanga na man sa mga albolario, so gikasilagan na tanan sa Ginoo. Sa panahon ni Kristo, naa da bay mga occult practitioners. Yes, diha na. Mao na nga usana sa mga misyon sa simbahan nga ato silang walihan sa kamatuuran nga aron ilang isalikway ang maong mga buhat. Gani, sa panahon sa mga apostoles, sa dihang gawali sila sa pulong sa ginoo, katong mga occult practitioners, mga mamamarang, mga magisyan, nagsurrender sa ilang mga libro, mga librito, ngato sa mga apostoles, kay ilan gisalikway si satanas, o ilang gidawat si Kristo. Mote ito ba? Okay, ang iyong pangutana na bro, gi-address sa Speaker number four, may ingon siya, pwede ba makadihog sa masakiton ang binunyagan? Pwede ba makadihog sa masakiton ang binunyagan? So ang ang dihog nga imong gipasabot is kini gitawag nato nga anointing of the sick, kanang hilog yun, dilik pwede ang dilik pare, kaya makahimo sa hilog sakramento sa hilog pare ra pero, og ang pasapot ni mo nga, pwede ba ko makagamit sa holy and exorcise oil? kana bang yung publisingan, unya, magamit ka sa prayer of deliverance sa handbook, unya, imong i-anoint ang imong masakiton sa panimalay, pwede siya. Pero kana nga pray, dili siya hilog, dili sakramento sa hilog, ug ang oil nga imong gigamit, dili ng oil of kanang, kanang O, oleum intermorum karena pare raga presley oil karena ini oil nga atong gigamit pwedeng magamit sa tanan applicable sa tanan holy and exercise oil pero mo dili siya sacraments kon dili sacramentals so mo dito ba ang sala nga gikumpisal bro unya kung balikon unya gikumpisal na sab dili ba murag yaga yaga so Ato nang iklaro nga abi niyo na amang goy gitawag nga fluctuation of grace and sin. Unsa man siya? Sa moral theology, unsa man fluctuation of grace and sin? Kita dili dili permanente ang status sa atong spirituality. Gani sa tibok adlaw dili permanent ang atong disposition. Usaha tarong ta pagkatotaor ta, mura tag sa puton, murag fluctuation ba mo os-os. -os. So mao na nga na, na tendency nga nay ato mga sala nga gabalik-balik. So, ang kuan lang ana kanang mga sala nga matawag na to nga presumption kanang pag-abusar na gyud kanang sala kanang gikumpisal nimo nga sa pero wa kay plano nga imo nang biyaan. Makasa gyud ang presumption ana pag-abusar sa kaayo sa Ginoo. Nagpresume ta nga gipasaylo ta sa Ginoo bisag wa tay conversion, wa plano planong mo biya mo talikod sa mong sala. Pero butan ta kinahanglan nga ug makasa man gani dili na siya sense of malice kundi weakness na tungod sa kahuyang mo na nga tungod sa kahuyang nabuhat mo na pagbalik mo na nga ato na pud nang ikumpisal dili na dautan da, ka, kanang na, nagdepende na siya sa imong disposisyon kung sa imong pagbuhat ani nga ah, di sa ako mag di sa ako makig sa akong uyabron kay kuan pa Anak, ra ko makigsex og hapit nating kumpisal kana may monthly confession kana di ito so dinon ka mapasaylo Anak, kay giplano man nimo so mo no dapat kung makabuhat ka ng butanga tungod kay sense of weakness no napiog gyud ka sa imong mga kahuyang og dili na gyud nimo intentional ang pagbuhat sa ingon so pasayloon gyud ta sa Ginoo mo na nga dili taangay ma discourage uh, ang angay lang natong isalikway kining pag bang ah, pagbugal-bugal sa mga sakramento labi na sakramento sa kumpisal nga uh, ah, kuan sa koron kanang mukumpisal sa koron kay magdaghandaghan na nakawat ba ah, di sa ko mangawat rom panahon na kay kanang naay mukumpisal sa ko sunod buwan na pod kana invalid yun ang atong confession anak kay ngano man wa man tay planong mubiya sa sala pero kung nab, nabuhat rato pagbalik tungod kay tungod sa atong kahuyang o tungod lang sa atong mga limitasyon So dili na ang, ang maayo anais buhaton ana is uh, mo balik kumpisal bahalag balik-balik ato -balik, pagkumpisal, dawaton ta sa Ginoo. Mo ba? Okay, dito sa cross sa diyang nagbitay si Kristo, ang una niyang gipamulong amahan pasaylo sila kay wa sila masayod sa ilang buhat. Karon, wala niya giklaro og pila ka degree brad, pero nangutanas siya, sala ba ang mag-agaw nga mag -uyab. So, sa atong balaod, kanabi hindi dili ko kamo mo sa ginoberno, bitaw nga pagkwinta, kanang first degree, ana first degree, bitaw buto, imo, bitaw asawa, may inna, related. Sa katong kinaraan, ha, katong igagaw tagutlo, ibutan ta, kanang, dili pwede nga, ak ako o si ang among mga anak sa kinaraan nga kwenta na ang among mga anak igagaw igtagsa sa kinaraan nga kwentada unya ang anak sa among mga anak moto igtagurha unsa ang ang atong asilbing ang anak sa akong among mga apo motoy igtagutlo so mao na siya eh, kanang tagutlo mo na nga gi, gi, allow siya nga kaslon so gi allow pero mas maayo yun na nga basta ingon anak gani nga related kinahanglan nga ato ng i-consult og canon lawyer o di ba sa inyong pare mismo og na o parte sa kasal pero og uyab ma manong manung igagaw man mo di man po og lain no mag, maglibog mag puta mag maglabihay na pong tihika <coughs> ihatag na naglain oy <coughs> bitaw labi na tingali kong first degree kanang uh, igso ang inyong isig kay kay on niyong parents is igsoon, adili gid Kay labi na gid og dunay sexual nga mahitabo ah, ang term ana makasatag incest, insisto. So, sa kinaraan na baliw ba? <laughs> baliw, nag-ibaliw mo. Kaya ano man, igagaw mo, duol ra mo ka parinte ka igsuon so so, sa na siya. Pero katong layo-layo na, uh, kuha na siya. Kaya nga gi giprotektaran sa simbahan una, kay kung mag di ayo, labi nag magkaslon ang related kayo duol kayo na effect sa imong genes mao na nga posible nga tungod kay ang DNA depektoso mao na nga posible mabuang na depekto ang anak nga matao so nagiprotect sa usa sa mga giprotect anak nga mahitabo so mao na nga parte ng butanga i-consult ninyo na og pare kung gaplano na silang magpakasal para maimbestigar sa inyong pare kung kini sila nga pagkaigagaw, pwede na ba o dili pwede? So, mo na nga, kung mahimo, ihatag na lagi naglain. Adyo na unayan ang imong igagaw. Mo ito ba? Okay, katong gusto pang mangutana, ikaw-ikaw lang, ako na rin mo dool sa inyong pangutana. Padayon ta? Dugang pangutana, Brad, sala ba ang pagtuo sa astrology or zodiac sign? Okay, so, ang ato patebugon ang catechism of the catholic church para dili mo makaingon nga akoy gagamagama so areta sa gitawag nato catechism of the catholic church paragraph 2116 all forms of divination are to be rejected recourse to satan or demons conjuring up the dead Or the other practices supposed to unveil the future. Consulting horoscope, astrology, palm reading, interpretations of omens and luck, and the phenomena of clairvoyance, and recourse to mediums all conceal a desire for power over time, history, and the last analysis, other human beings, as well as to wish to conciliate hidden powers. They contradict. the honor, respect, and loving fear that we owe to God alone. Usa kini kadako nga sala batok sa atong relasyon sa Ginoo. So astrology, palm reading, horoscope. So kana siya kay ngano man ning salig ta sa mura pag kana go siya ning salig gahom gawas sa gahom sa Ginoo mauna nga usana siya ka form of idolatry pag simba og Dios Dios. Di man ana to mga igsoon diri sa opisina kinsa to mga tao nga kasagaran mayawaan katong mga tao nga gasupak-supak sa unang sugo. So kana supakon din ito, una, ikaduha, ikatulong sugo. O grabe ang ato pagsupak ang nasod sa taas nga panahon. Bisagwa ka mangawat, bisagwa ka bisa bisagwa ka mangilog o property sa si mong silingan kung gisupak na to ng una, ikaduha, ikatulong, sogo, dali ra kaayo tang mayawaan anang dapita. Mao din mga tao, mingon, di man ko kawatan, brad, di man ko kriminal, brad. So, sigi magkagatog albularyo. Supak pa na sa ng sogo. So, muna no, kasagaran na to, wa na to hatagi hatagig gibog aton ang mga sugo sa ginoo. So, mga katong pangutana, supak ba to, sa ba to, kinasaan. Mote to bag. Okay, unya, wa toy exemption na <laughs> mas mo nga oh, aw wala, wala si Brad Sherwin wat wato kita ako ni buhaton dili gito mayo dugang pangutana unsay buhaton nakup namo Brad kon ang mga iksoon nagbungol lisod kayo i-convince ng mauli. unsa may among buhaton nagbungol man sila okay so ane ha sa exekil Aron dili mo ma depress ba kay sahay muratag ma depress kung dunay mga butang nga di na to kontrolado hinumduman una duna kay mga butang nga biya na sa atong kontrol dili na kontrolado tanan kay dili man na kontrolado ang atong maigsoon kay dili man sila robot dili man kita iga program na sila pre free will pero kini may angay natong hinumduman mao ni giingon sa biblia Ezekiel 3:17 hangtod sa disinoibe tao guhimo ko ikaw magbalantay sa nasod sa Israel ug ikaw ang mopahimangno kanila kon may isulti ako kanimo kon moingon gani ako sa taong dautan mamatay ka unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya ang maong tao mamatay gayud diha sa iyang pagkadautan apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon nganong paninglan man kay man kay gihimo Wa man imo agniha, wa man imo walihe, wa man ka mutray try pag convince niya. Punay sumpay. Apan kon pasidan mo siya og dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha siya pagkadautan. Apan dili ko ikaw silutan. Ara. Kung gibuhat ni mo ang tanan, wa ka paminawa, isalig na na tanan sa kamot sa Ginoo, maka-assure ta nga dili naka silot sa Ginoo. kon pananglet di gyud sila maghinulsol di gyud sila magbag-o pero ayaw kahunong og ampo para sa imong mga igsoon unsa may mga pagampo para sa conversion sa tao? number one, gyud ang santos nga misa ikaduha kining pagdevotion sa divine mercy pahinungod sa mga igsoong nagbangi o kining pag sa Santos na Rosario. Kay saad na ni Mama Mary nga iyang kabikon ang mga grabing makasasala kung hugot ang magdibosyon Santos na Rosario. Mo ito bag. Okay, dagang salamat. Dugang pangutana. Brad, ang akong pangutana, sala ba ang, sala ba ang pagpangdaot og tao ang uh, pagpangdaot sa tao sa ato, Brad, mortal sin ba na? Kanang gidaot sa laing tao? ikaw ang gidaot sa laing tao. Uusa ka nga klase sa daot. So, da, kung daot nga pasabot, pinagig barang, so, dako-dako, na nga sa, daot, mangani, giguba ang imong reputasyon sa, ginagihapon. So, mo na nga, mamahimos siyang mortal, ani ha, ato iklaro, kung ang nagdaot nimo mo, na aning tolo ka kondisyon, full knowledge, na ibao siya nga sa, nang iyang gibuhat, full consent, pinuyuan, yun, yung pagbuhat sa ingon, nga daoton ka, grave matter o ang maong ang maong buhat grabe seryoso seryoso po ang effect so kana siya mahimo siyang mortal sin so dili ta makakonclude ayon kung mortal sin ba o binyal kung wa nang tulo ka kondisyon pero makasiguro ta nga kanang pagdaot sa atong isikatao bugat na siya seryoso na siya nga buhat no seryoso na nga buhat labi na gyud kung ang maong pagpandaot is kanang gigamit na to ang gahom sa yawa. Kanang gitawag na to, barang, o kanang lumay, o sa manang barang day. Curse is harming others through demonic intervention. So, nangayo kong tabang sa yawa, o ning gamit ko sa gahom sa yawa, aron pagdaot sa laing tao, ang giingon sa Katikisam 21.17, ang giingon dere, these practices are even more to be condemned when accompanied by intention of harming someone. Mas bugat ang silot sa usa ka tao kon kinin siya nga buhat uh, na kay intensyon sa pagdaot sa ubang tao. So, base sa katikisan. Mo ito bag.